Marami mamanahin to.
Premyo niya po sa pagboboxing is masaya na po siya na makapagtulong po sa family. Sira po yung gitara ko. Binilhan niya po ako ng bago. Kasi po
Sabi ni No Nonsense, pero attorney, moving forward po yung demand letter in terms of support, no? Yes. Moving forward yun. Hindi yun going back.
Musician po ako sa church.
Pinangalan ka nga kay Manny, di ba? Emmanuel. Tapos Emman lang yung naging palayaw mo. Kamukha nga kayo, no?
Salamat.
Pero ang una mong ginamit na apelyido, Bacosa. Bakit?
Kasi yun po yung time na hindi pa po ko na-acknowledge ng daddy ko. Noong 2010.
Oh, dito na. Okay, naipaliwanag ko naman na yung mga legalidad, kaya masasabayan nyo na ako dito. Hindi pa siya in-acknowledge ng kanyang tatay. Usually kasi mga kabads natin, yung acknowledgement nangyari sa birth certificate, di ba? Susulat doon sa likod, acknowledgement of paternity. Susulat yung tatay. Tapos pipirma siya doon. Sasabihin niya, anak niya yon. Pag nangyari yon, pwedeng gamitin nung illegitimate child yung apelyido ng illegitimate father. Kung hindi pumirma, hindi pwedeng gamitin.